Tinawag ni Davao City First District Representative Paolo Duterte na cover-up o pagtatakip ang pagpapalit ng liderato sa Kamara. Ayon kay Duterte, si House Majority Leader Sandro Marcos ang umano'y pumili sa kanyang kapartido na si Isabela sixth District Representative Faustino Dy the third para maging bagong, bagong House Speaker. Anya, nagpalit lamang ng mukha ang Kamara ngunit nananatili pa rin ang bulok na sistema. Kwestiyon din ni Congressman Duterte ang Pangulo kung seryoso ba ito sa paglaban sa korupsyon at hinamon na magsampa ng kaso laban sa mga tiwaling mambabatas dahil hindi umano matatapos ang katiwalian sa paiyak-iyak at bulahan lang. Kasabay nito, muling nanawagan si Duterte sa D P W H na maglabas ng komprehensibong listahan ng mga proyekto sa lahat ng distrito upang magkaalaman na. Sinagot naman ni House Majority Leader Sandro Marcos ang pahayag ni Duterte at sinabing maaring estilo lamang ito ni Duterte noong nasa Malacanang pa ang kanyang ama na si dating Pangulo Rodrigo Duterte. Giniit ni Congressman Marcos na kinonsultan nila ang mga partido sa Kamara at umabot din ng ilang araw ang kanilang pagpupulong tungkol dito. Dagdag pa ni Marcos, makikita ni Duterte ang mga nangyayari sa loob ng Kamara kung pumapasok ito sa kanyang trabaho bilang mambabatas. Kasabay nito ay pinasaringan ni Marcos si Duterte kaugnay ng inilaang fifty-one billion pesos na pondo para sa infrastructure project sa distrito ni Duterte sa huling tatlong taon ng administrasyong Duterte.
Baka style niya yun nung anak siya ng Pangulo. Pero I can, I can assure you that me, we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met for plenty of weeks. Uh, kung nagpakita sana si Cong Pulong dito sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But I'm sure he's busy looking for the fifty-one billion that was spent in his districts.
Ang tinig ni House Majority Leader Sandro Marcos, sinusubukan pa ng G M A Integrated News na makuha ang panig ni Duterte hinggil sa issue.